Dito sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa panghula ng presyo. Pero isa lang ang abante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Eto na, hindi ko na papatagalin. Tatawagin ko na ang tatlong tiktropa magpapabudol ngayong araw. Kaya tiktropa, ano bang inaantay nyo? Mag-ingay! Eto na si Jeneline Bautista.
Jeneline Aratna!
Eto na ang ating pangalawang contestant, si Jobin Dimano.
Jobin Aratna!
Eto na ang pangatlo, si Claudine Palaganas.
Claudine Palaganas!
Let's go!
Aratna!
Yes, yan. Ay, eto, eto, eto na, eto na. Ate Jeneline, taga saan ka? At i-shoutout mo na yan.
From Minarel, Pampanga!
Yan, Pampanga. Kabalen, shoutout. Eto naman si Jobin. Shoutout mo na yung mga taga inyo.
Shoutout kay Lydia Zacarias!
Ano naman namin, yes! Kung maintindihan nyo, eto naman si Claudine. Shoutout mo na yan, mga taga sa inyo.
Shoutout po sa Tiga sa Mateo!
Ah, mga taga rin sa... Kuya Kim, yan na.
<laughs> Maraming maraming salamat, Herlene. Players, kunin nyo na ang inyong presyo board. Diyan nyo isusulat ang inyong mga hula dyan sa board na yan.
Tama.
Okay?
At eto na, Kuya Kim, tatawagin ko na ang ating special budol find na kailangan niyong hulaan. In three,
three, two, one, i-check out na yan!
Oy!
Itong ating bonggang fifty centimeter cooking range with two gas burner, one electric hot plate, and rotisserie gas oven.
Wow! Kuya Kim, in fairness sa atin sa Dobol o Budol, pasosyal ng pasosyal yung mga binibigay natin dito.
Pataas ng pataas sa mga premyo binibigay natin dito, players.
Wow.
Based on market price, sa tingin nyo, magkano itong ating fifty centimeter cooking range with two gas burner, one electric hot plate, and rotisserie gas oven? Para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol, Budol Gang!
Gang!
Siyempre, alam na, alam na na John, John Rex, tingin mo.
Hindi kasi yung ano, yung barkada ko, nag, nagpagawa ng bahay.
Oy!
Oo. So, ang nasabi niya sa akin, mga nasa fifteen thousand daw yan.
Ay, fifteen thousand.
Siyempre, hindi magpapahuli dyan si R D. R D, anong sa tingin ng hula mo?
Pangarap ng nanay ko yan eh. Nasa one hundred thousand yan.
one hundred thousand.
Grabe. Naman, oo.
Ah, tiya, ang tiyahin ko, kabibili lang kahapon na yan.
O, magkano?
Yung cooking range, nag-range siya ng four thousand five hundred.
four thousand five hundred lang.
Yes.
Mura lang.
Oo, mura lang.
Talaga, feeling ko mga eight thousand five hundred yan.
Bakit eight thousand five hundred,
eight thousand kasi talagang napakagaling niyang ano na yan. Pwedeng lahat pwede mong lutuin, di ba? Tapos pag nagpakulo ka ng tubig, yung ano mo, yung nararamdaman mo from the night before, syempre lasing ka, di ba?
Hmm. Oh.
Mawawala. Sino nga yung mga lasing dito?
Tagalog ba to? Sino kaya
Sino nga yung mga lasing dito?
May namumula yung mata eh.
Yeah, pero iyan ba sa tingin ko mga nasa nine thousand seven hundred
Oo!
Aha.
ah, London pounds.
London
Yes.
London Pound.
Pound.
London
Kasi yung, yung
Grabe.
calling down na.
oven, pagbukas mo yung oven, nasa loob na yung chef, kakaway.
<laughs> Okay, maraming maraming salamat, Budol Gang.
Umatik.
Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siyang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day.
Budol find of the day.
At pasok na agad sa jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyo ng ating Budol Find. Kahit malapit po ang inyong uh, hula, pag ito'y lampas, talo na po kayo. Paalala lang din, hintayin ang aming go signal bago magsulat. At once matapos na kayo, itaas ang kamay. Ibig sabihin, final answer na nyo. Okay?
Kaya naman, players, you have ten seconds para manghula. Get ready, Tiktoclock.
Budol time na!
Budol time na!
Let's go!
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Okay, itaas na po ang ating mga kanang kamay at sabay-sabay natin bigkasin ang ating mga... Iharap mo na, Ate Jeneline, patingin na ako. Eto na, twenty-three thousand pesos!
twenty-three thousand pesos.
Iharap mo na. Eto naman, Kuya Jobin, eight thousand two hundred pesos!
eight thousand two hundred.
Yes, sir. Eto naman si, ano, Claudine, may binigay siyang nine thousand two hundred pesos. Kuya Kim, ano na?
nine thousand two hundred. Ito na po, sino kaya mag-uuwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo reveal!
Presyo reveal!
Ang tamang presyo ay fourteen thousand four hundred ninety-eight.
fourteen thousand four hundred ninety-eight pesos!
Claudine, ikaw ang pinakamalapit na presyo sa nine thousand two hundred pesos.
Wow!
Congratulations!
Nako, Claudine, tara na dito dahil ikaw na ang maglalaro sa ating jackpot round! Let's go, Claudine!
Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Meron tayong double money at Budol money.
Yes! Tama!
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money.
Oo.
Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng fourteen thousand four hundred ninety-eight pesos.
Wow! Napakalaki niya.
Laki!
Nako, Ate Claudine, ito, mag-iingat ka lang ha. Dahil kapag mas marami ang budol money na makukuha mo, wala kang maiuwing pera. Pero sa'yo naman na ang ating special, special budol find ng cooking range. Nako, mag-ready ka na. Ipasok mo yan. Ang kamay mo dyan sa ating butas.
Mm-hmm.
Oo.
You have five seconds.
Haluin mo, haluin.
Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! Five,
Five!
Four, three, two,
four, two,
Two!
one.
One!
one.
Okay!
Okay! Time's up!
Time's up.
Halika, halika.
Nako, ihugot mo na yan.
Labas mo na yan. Labas mo na yan. Halika. Okay, okay. Naku, dami-dami.
Nako, ang dami. Nako, nako.
Ulitin po natin, kailangan po mas marami ang double money kaysa sa budol money. Simulan natin.
Oh, madapa ka na naman, Herlin.
Okay. Budol money!
Budol money. Double money. Budol money.
Oh.
Budol money.
Oh.
Budol money.
Oh.
Budol money.
Oh.
Budol money. Naku, puro budol money.
Oh.
Ano ba to? Double money. Double money.
Ay! Oh.
May habol pa kaya? May habol pa kaya? Budol money.
Oh.
Budol money.
Oh.
Double money. Ang score po natin ay nine budol money at four double money.
Na
Ibig sabihin, wala kang cash prize, pero congratulations pa rin dahil mauwi mo pa rin ang ating special budol find of the day.
Ayun.
Siyempre, dito talaga palaging congrats dahil walang umuwing luwaan. Meron ka namang cooking range. Nako, congratulations. Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po sa TikToclock at sa G M A.